Hello mga guys, ayan si Kumari, ayan. Nagluto ako sa akong ulam, oh, sa aking ulam mga guys, oh. Ang tawag sa Bisaya is tiil sa manok. Ara oh, tiil sa manok. Ayan, tiil sa manok, ayan. Oo, tiil sa manok ug kanang batikulon. Saan ang batikulon? Ug kanang iyahang kasing-kasing. Ah. Ayan. May itlog pa, oh. Itlog, ayan. So, syempre, nilagyan ko lang siya ng ano, yung paa niya. Paa sa manok. Paa ram gyapon eh. Paa ram gyapon siguro sa Tagalog. Sa Bisaya, tiil. Tiil sa manok. Oh. Kay ug kang kuan niya, legs, paa. Oh. Ayan. Giluto ko siya na ano, tomato, ay tomato. Ketchup chicken. Chicken. Itlog niya, itlog. Oh. Gisa tayo sibuyas at ano. Gisa ako ng sibuyas o ahos, sibuyas at saka ahos, bawang puti. Ayan. Ayan mga guys, oh, tignan nyo. At syempre, meron sili. Lagyan ko siya ng sili. Green sili. Super halang na to. Manghang. Ayan, oh, meron din batikon, oh. Batikulon sa manok. Yan ang batikulon mga guys, oh. Ayan. Sa gani pangalan ani, chicken tomato. Lagi tawag ano eh, kalimot ko. Kalimutan ko anong tawag dito. Basta may ano siya, may ketchup. Chicken ketchup. Nalimutan ko yung pangalan nito. Sorry mga guys, okay? Ito yung aking ulam for today. Ayan. Ayan, gina-mix-mix ko lang siya lagi. Hindi man ito madudurog, oh. Kasi durog na daan eh. O, tignan yung itlog, oh. Nilaga ko siya. Tapos, nilagay ko siya dyan. Oo. Ayan, oh. Maliit na itlog ni Manoy. Maliit ang itlog ni Manoy. Ayan na, ayan na. So guys, kain tayo mga guys, tanghalian. Ayan. Ayan mga guys. Hindi siya klaro, no? Ganito na lang para maklaro kasi may ano siya eh, may usok.
Itlog. Lagyan ko siya. Naggisa ako ng sibuyas o ahos. Pagkatapos nilagyan ko siya ng ano, paminta. Paminta, sili, doblehang. Ito mga guys, ito yung kanin ko, oh, yung kanin na puti, pares para sa kanya. Partner talaga sila. Kasi yung ito, yung lagay ko dito, meron siyang tomato sauce. Ayan oh. Ayan oh, tomato sauce oh. Kaya nagpula-pula. Lumabas ang kanyang mantika pag matagal-tagalan na. Sige, ito yung kanin ko guys. Tignan nyo. Medyo may pagkatutong. Ayan yung ating kanin oh. Mahaba yung ano niya. Ayan oh. Tutong-tutong. Ayan mga guys oh, tutong. Yan. Gusto ko yan. So, kain tayo mga guys. Thank you for watching. Bye-bye.